Nauuso ngayon sa social media ang 90s yearbook photo AI trend at hindi nagpahuli dito ang ating mga hinahangaang Pinoy celebrities. The Philippines Showbiz List presents mga artista na nag-90s yearbook photo AI trend. Alex Gonzaga. Sa Instagram, ibinida ni Alex ang kanyang mga 90s yearbook photos. Sinabi ni Alex sa caption na sana raw ay may AI na noong nagtapos siya ng pag-aaral para na-edit niya ang mga ito ng malala. Dagdag pa ni Alex na sa halagang 299 ay para na siyang am girl na simple yet sweet na may extraordinary dream. Hindi naman ito nakaligtas sa kaibigan niyang si Luis Manzano na nagkomento na lahat ng photos daw ni Alex mula sa AI-generated app ay mukhang estudyanteng nangungopya lang sa katabi nito. Sumagot naman si Alex at binara ang kaibigan at sinabi kay Luis na wala itong pictures dahil nag-cutting class ito ulit sa araw ng kanilang pictorials. Joross Gamboa. Lakas maka 90s heartthrob naman ang mga photos ni Joross sa bersyon niya ng Yearbook Photo Challenge. Parang hindi edited ang larawan niyang nakasuot ng blue shirt and tie with eyeglasses. May ilang photos din na hawig niya ang Phil-Am actor na si Troy Montero na lubos namang sinang-ayunan ng mga followers ni Joross. Caption niya sa Instagram post, "Medyo bumawi AI yearbook ah, pang ilang AI bet ninyo. Yung iba parang may kamukhang artista," na nilikipan niya ng grinning face with sweat emoji. Pero bago pa man ang mga nagugwapuhang AI photos ni Joross, una na niyang nabahagi ang mga nakakatawang bersyon niya ng Yearbook Photo Challenge na kinompile niya bilang video. Pabiro pa siyang nagalit at hinanap ang developer ng nasabing app para humingi ng refund sa binayad niya para rito. Megan Young. Sa kanyang Instagram post noong October 1, 2023, nag-upload si Megan ng mga larawan niya na hindi mahahalatang AI-generated dahil halos walang pinagbago sa kanyang mukha at bagay na bagay ang iba't ibang 90s looks kay Megan. Isa na rito ang larawan kung saan nakasuot si Megan ng isang yellow cardigan at may kulot na buhok. Sa kanyang caption, sinabi niya na tulad ng buhok sa AI photo ay may curly hair din siyang nung high school pa lamang siya. Pero dahil hindi niya alam kung paano ito alagaan, kaya hindi na ito bumalik sa pagiging kulot. Sa comment section, maraming netizens ang pumuri sa mga larawan ni Megan. May nagsabi pa nga na kamukha ni Megan sa ikalawang larawan si Queen Amelia of Genovia sa pelikulang The Princess Diaries na ginampanan ni Anne Hathaway. Sumagot naman si Megan ng yes sa komento ng isang netizen na "Goth Megan is a yes," kung saan tinutukoy nito ang ikaapat na larawan na nakasuot si Megan ng army green t-shirt with black leather choker na may pagkarakista vibes.
Mikael Daez. Katulad ni Megan na hindi rin nagpahuli sa trend, ang asawa niyang si Mikael Daez. Mula sa pagkakaroon ng mahabang buhok hanggang sa pagiging sporty, ang mga larawan ni Mikael sa AI Yearbook ay nagpapakita ng iba't ibang aspeto ng kanyang pagkatao. May mga larawan pa nga na nagpapakita ng kanyang pagiging bad boy na naka-leather jacket. Gayunpaman, para kay Mikael, parang hindi siya type ni Kuya AI base sa mga pictures niya. May nagkomento naman na kulang ang bayad ni Mikael sa AI kaya hindi siya nasiyahan sa mga naging resulta ng naturang app. Ina Raymundo. Pinatunayan naman ni Ina wala pa rin kupas ang timeless beauty niya nang siya ang sumali sa AI Yearbook Challenge. Mula sa pagiging nerd student hanggang sa pagiging crush ng campus girl, ay nabigyan ni Ina ng hustisya ang nasabing app. Sinabi niya sa caption na kahit 30 years na mula nang graduate siya ng high school, ay naaalala pa rin niya sa mga larawan ang mga taon ng kanyang pagiging modelo at artista noong 90s. Maraming netizens ang pumuri sa mga larawan ni Ina at sinabi pa na walang pinagbago, maganda at bata pa rin ang itsura ni Ina. May mga nagsabi ring kamukha ni Ina kanyang dalawang anak na sina Erica at Jacob Puternak. Derrick Monasterio. Iba't ibang looks naman ang na-generate ng aktor na si Derrick Monasterio mula sa trend. Mula sa pagiging racer at rakista to football player at model student. Kaya tanong niya sa nakararami mula sa caption niya sa kanyang Instagram post kung ano nga ba ang best look niya sa kanilang lahat. Sagot naman ng isang netizen na jojowain niya ang unang Derrick na nakasuot ng white sando na may malaking crucifix bling. At papakasalan naman daw niya ang pick number 2 kung saan isang F1 racer si Derrick na karamihan sa kanyang mga followers ay mas gusto ang Derrick na racer. Maxine Medina. Ang beauty queen, actress at kakakasal lang na si Maxine Medina ay nag-transform bilang studio student at cheerleader sa kanyang AI yearbook photos. Sa kanyang Instagram post ay pinasalamatan pa niya si Thia Thomalla na nagkomento ng best grad pic sa nasabing post. Pinuri rin siya at sinabihang napakaganda ni Rufa Mae Quinto. Bretman Rock. Ang Filipino-American content creator na si Bretman Rock ay sinabihan ang 90s yearbook photo AI app na hindi ata nito naiintindihan ang kanyang kagandahan dahil hindi niya kinaya ang mga na-generate nitong mga larawan niya. Kuhang-kuha nga raw nito kung paano niya na-imagine ang mga itsura ng kanyang mga pamangkin paglaki ng mga ito. Makikita sa unang larawan ang sabog na buhok ni Bretman suot ang brown leather jacket. May larawan din kung saan naging para siyang isang rapper suot ang blue sleeveless jersey na pinalooban ng white short sleeve t-shirt habang suot ang blue bandana. Nag-transform din si Bretman at naging basketball varsity player at car racer. Maraming netizens naman ang naaliw at sumang-ayon kay Bretman na kamukha niya ang pamangkin niyang si Cleo sa ikalawang larawan niya kung saan siya ay nakasuot ng pink short sleeve sweater na naka half-up pigtail hairstyle.
Kryz Uy. Ang lifestyle and travel vlogger na si Kryz Uy ay sumubok rin sa AI trend kung saan ibinahagi niya ang mga larawan sa kanyang Instagram post. Naging isang woman boxer siya, nerdy top student at crush ng campus, suot ang all-white outfit with white beret. Sa kanyang caption, sinabi niyang dalawang beses niyang inulit ang naturang AI-generated photo dahil sobra siyang natuwa kaka-reminisce ng kanilang high school days kasama ang kanyang mga matalik na kaibigan. Eruption. Nakisabay rin si Eruption sa yearbook trends at pinasaya kanyang mga followers sa mga larawang binahagi niya sa Instagram mula sa AI photo app. Sa unang larawan, naging nerdy at studio student siya, bagay na bagay at parang totoo naman ang pangalawang larawan ni Eruption kung saan siya ay naging isang rugby player na may hawak na rugby ball. Nagmala high school heartthrob naman siya sa kanyang white hooded jacket with denim pants. Pero save the best for last nga raw sabi ni Eruption dahil ang huling larawan niya na yata ang paborito niya sa lahat. Dito ay nakasuot siya ng pink turtleneck sweatshirt, big eyeglasses at pink backpack habang may hawak na libro. Saad pa ng isang netizen, Eruption the Explorer look nga ito ni Eric dahil hawig niya ang heroic Latina girl na si Dora the Explorer. Nag-iwan din ng komento si Joross Gamboa sa post ni Eruption at nainggit na sinabing maganda ang resulta ng AI photos nito. Yassi Pressman. Napukaw rin ang atensyon ni Yassi Pressman ng Transformation app at sinubukan ang Yearbook Challenge. Ginawa nga niyang pabatain at bumalik siya sa kanyang teen era. Kung ang ibang local celebrities ay naaliw sa kanilang nakitang younger look nila, kabaliktaran naman ang naramdaman ni Yassi para sa kanyang bersyon ng nasabing transformation. Tila natakot at nadismaya siya sa maraming larawan na hindi niya raw kamukha. Saad niya sa caption, ang paborito niya mula sa lahat ay pinakahuling larawan kung saan naka-close-up shot at short pixie cut hairstyle siya. Sa comment section na nag-iwan ng mensahe si Alex Gonzaga na tila namangha sa mga yearbook photos ni Yassi. Saad ni Alex, parang araw heartthrob si Yassi ng kanilang batch na sekretong pinupuna o binabash na Alex ng mga hindi naman kagandahan. Napansin ng isang fan na kamukha raw ni Yassi ang young matinee idol na si Kyle Echarri na ikinahalakhak ng aktres. May netizens rin na nagkomento na mapagka Miley Cyrus vibes ang nasabing larawan. Beatrice Luigi Gomez. Ang Miss Universe Philippines 2021 na si Beatrice Luigi Gomez ay nagbahagi ng AI-generated yearbook photos at real-life high school photos niya bilang comparison sa kaibahan ng edited self at sa totoong itsura niya noong high school pa lang siya. Sa unang larawan ng AI photo, naging kahawig niya si Hollywood actress Amanda Seyfried sa kanyang maamong mata at messy hairstyle. Nag-transform din siya at naging cheerleader, rockstar chic at basketball player sa AI photos. Binahagi rin niya ang mga throwback photos niya mula sa kanyang legit high school era tulad ng kanyang graduation picture, seniors ball at mga larawan niya kasama ang kanyang mga high school classmates and friends. Maraming netizens ang humanga sa throwback photos ni Beatrice dahil sa taglay na kagandahan nito kahit na noong high school pa lamang siya at hindi pa gaanong kagandahan ang mga quality ng mga larawan noon.
May isang netizen pa nga nagsabi na si Beatrice lang ata ang nakita niya na mas maganda sa totoong buhay noong high school kaysa AI-generated photos. Sarah Lahbati. Nag-back to school but make it AI si Sarah Lahbati at tinanong niya pa kung alin ang favorite ng mga followers niya. Kylie Verzosa. May tanong din si Kylie sa kanyang mga followers kung totropahin o jojowain ba siya. Binanggit din niya ang different faces niya nung high school na super shy, valedictorian, rocker, goth, Girl Scout, prom queen, pero sa totoo lang daw, siya ay isang nerd. Jolina Magdangal. Hindi rin nagpahuli ang 90s fashion icon na si Jolina Magdangal sa AI yearbook trend. Garrett Bolden. Ang kapuso soul balladeer na si Garrett Bolden ay naging rapper and esteemed scientist naman sa kanyang AI yearbook photos. Marami rin ang nagsabi na bagay sa kanya ang lahat ng looks na ibinigay ng AI photo generating app. Caption pa niya sa kanyang Instagram post, joining this AI 90s yearbook trend na may kalakip na red apple in books emojis. Elle Villanueva. Ang Voltes 5 legacy actress na si Elle Villanueva ay nagmistulang isang high school sweetheart sa kanyang mga ibinahagi mga larawan mula sa photo editing app. Sinabi rin niya sa caption na bagay sa kanya ang huling larawang binahagi niya kung saan makikita ang isang Elle bilang cat lady na may karga-kargang isang ginger cat. Anthony Rosaldo. Ang kapuso star na si Anthony Rosaldo ay nag-transform din bilang rakisang sporty nerd at naka-crop top na baby boy sa paghahalintulad niya sa AI yearbook photos niya. Gwen Zamora Semerad. Ang aktres na si Gwen Zamora Semerad ay naka-join din sa yearbook photo bandwagon. Ilan sa mga napili niyang ibahagi ng mga larawan ay ang messy hair na nakasuot ng white t-shirt, nerdy girl na may suot na malalaking eyeglasses, mala cheerleader na naka-crop top, hip chick na naka-yellow shirt with bandana and bangle earring, at goth girl na naka-black worn-out shirt with black choker. Sam Pinto Semerad. Hindi naman napigilan ni Sam ang kanyang sarili at sumali na rin sa nauusong app ngayon. Binahagi niya sa Instagram ang mga larawan niya kung saan sinubukan ng iba't ibang hairstyles na usong-uso noong 90s. Maraming followers siyang nasiyahan at humanga dahil parang araw totoo at hindi AI-generated ang mga larawan ni Sam. Saad ng isang netizen, kamukha daw ni Sam ang Hollywood actress na si Mila Kunis sa ika-6 na larawan kung saan nakasuot siya ng yellow cardigan at big eyeglasses na may hawak na isang libro at nakalugay ang shoulder length niyang buhok. May isa rin netizen na nagsabi na bagay ang lahat ng looks kay Sam. EAT host. Sumabay rin ang mga legit Dabarkads sa Yearbook Photo Challenge. Sa official Instagram account ng TVJ ay ibinahagi nila ang mga AI photos ng kanilang mga host na sina Tito Vic at Joey. Naging isang high school heartthrob si Tito sa suot niyang black leather jacket. Samantala si Vic naman ay naging varsity player ng rugby team at soccer team. Si Joey naman ay naging high school rockstar suot ang black leather vest.
Ginawa din ng yearbook photo si Jose kung saan naging nerdy high school boy siya habang hawak ang paborito niyang pet at nag-iisa niyang kaibigang pusa. Si Zombie naman ay nagmala honor student ng high school sa suot niyang eyeglasses. Naging full transformation naman ni Wally Bayola ang AI photo dahil tinubuan na siya ng buhok at nagmukha pa nga raw siyang teacher's pet sa AI yearbook photos nito. Sina Ryan Agoncillo at Paolo Ballesteros naman ay para mga exchange students sa kanilang yearbook photos.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!